Magandang hapon po, mga kalaki. Ngayon po ay October 5 ng 5 p.m. Ayan po, sa mga habol po ng taya nila para po sa mga lucky numbers na mga kailangan ng ating mga lucky followers na nag-aabang po tuwing ganitong oras. Aba, mamimigay po tayo, mga kalaki, ng mga bagong sumada, ng mga bagong code, mga bagong tips po para po sa mga lucky numbers ngayon pong October 5 ng 5 p.m. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po to ng 3 days bago po natin palitan na. Huwag niyo po agad binibitawan, mga kalaki, 3 araw po bago po natin bitawan ang mga numero. At syempre po, mga kalaki, sa mga lucky followers nating mga bago dyan, panoorin niyo po ang ating mga lucky numbers para po makasunod po kayo, mga kalaki, okay? Kaya kung ready ka na at gusto mo nang kunin ang mga lucky numbers namin, kunin niyo na po ang mga listahan niyo. Bawat lucky numbers na magustuhan niyo, pwede niyo po itong isulat at tayaan po, mga kalaki. Libre po yan, wala po yung bayad, okay? At syempre po, kung ready ka na, ready na rin po ako. Tara, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, ngayon po, syempre, ibibigay po natin ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At syempre, bago po natin umpisahan ang pamimigay ng mga lucky numbers, iinom muna ako ng tubig. Ayan po, mga kalaki, napakabilis po ng panahon, ano po. October 5 na po kaagad at syempre po gusto ko ngayong last draw, isa ka sa mapalad na manalo ngayon. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 23. Ang pangalawa po ay number 8 at number 19. At ang pangatlo po ay number 10 at number 22. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 7, number 2, number 1. Ayan po, mga kalaki, yung una. At ang pangalawa po ay number 895. At ang pangatlo po, number 670. Ayan po, mga kalaki, ang ating 3-digit lucky numbers. At syempre po, nabigay ko ng 2-digit at 3-digit. Isunod na po natin, mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. Ito na po, mga kalaki, ha, 4-digit lucky numbers mo. Ito na. Number 9140. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 6283. At syempre po, ang pangatlo po, eto na po, number 8119.
9. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble po mga kalaki kapag inilaban niyo po para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Pwede po yung tayaan sa 2D Lotto, sa STL, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. At saka po pwede po yan mga kalaki na tayaan niyo po yan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po mga kalaki ang ating mga 5-digit, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na para po hindi po kayo maligaw. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Nako, napakadami pong fake account na nagkalat. Una po sa lahat, kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Okay? Tandaan niyo po, pag sasali po kayo sa private consultation na gamit po ang mukha namin, dapat po makakausap niyo muna kami sa video call bago po kayo sumali. Okay? Kasi po hindi po sasagot siya mga yan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin po na may blue check. Blue check ha, verified po tayo ni Meta na meron pong 495,000 followers mga kalaki. Yan po ating legit na account sa Facebook. Meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo, ang birth year mo, pag-aaralan ko po, malay mo naman dito ka swertehin pag sumali ka sa private consultation, di ba? Araw-araw po may mga nananalo po sa amin at nakapost po yan sa Facebook. Mga legit po ang kanilang mga account kahit i-chat nyo pa sila, mga winners po natin sila. Okay? At sa mga sasali po na gusto, bibigyan ko po kayo ng discount. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo. Ako po at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre, ang discount niyo po, good for 3 months po. Magsasama po tayo ng October, November at December. O di ba? Ang bilis, 3 buwan tayong magsasama mga kalaki. Malay mo naman, dito ka pala rin at manalo. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Subukan na po ang mga lucky numbers namin sa private consultation. At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan natin sa 31, number 28, number 22, number 17, at number 4. At ito pa po ang isang 5-digit lucky numbers. Number 26, number 33, number 17, number 14, number 29.
Ayan po mga kalaki ang aking 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 3, number 29, number 37, number 41, number 8, at number 16. At ito pa po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 5, number 20, number 24, number 14, number 26, at number 15. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa may, uy, ayan po sa bansang Australia po sa ating mga resident citizens po dyan, sa pamilya, ano to? Pamilya Egcor, ano, Pamilya Egcolay. Pamilya Egcolay po diyan po sa bansang Australia. Maraming salamat po sa walang sawang panonood at saka Pamilya Nobida. Ayan, hello po sa inyo. Humihingi po sila ng 6-digit lucky numbers daw po, plot, ano to, Power Max sa Lotto Abroad. Sige po, papadalan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, dito lang po sa mga jeepney driver naman po dito sa Pilipinas. Ayan po sa biyaheng Santa Mesa, Manila. Biyaheng Quiapo to. Quiapo to Santa Mesa. Hello po, shoutout po sa inyo sa mga jeepney driver, taxi driver, tricycle driver. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po kila Kuya Angel at kila Kuya Celso. Hello po sa inyo. Papadalan ko po kayo ng 2-digit lucky number sa weteng daw at ng 6-digit lucky number 649. Sige po. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!